Nakaugalian na natin kung may mga tira o mga pagkain tayong binili ay inilalagay natin agad sa refrigerator. Alam niyo ba na may pagkain na mas madaling masira kapag inilalagay sa ref? Hindi lahat ay aware na ang prutas ay mas madaling mahinog at ang gulay naman ay mabilis din mabulok sa loob ng refrigerator. Kaya sa video na ito, magbabahagi kami ng ilang mga pagkain na hindi dapat inilalagay sa ref. Una, honey. Maaaring mag-crystallize ang honey at mas masarap itong kainin dahil sa malapot na texture nito kapag sa labas lang ito ng ref inilagay. Pangalawa, melon. Tulad ng watermelon at honeydew, mas mainam kung ilalagay ang prutas na ito sa room temperature. Mas nagiging intact kasi ang antioxidants nito kapag inilagay ito sa labas ng refrigerator. Pangatlo, kamote. Kapag na-expose sa malamig na temperatura ang kamote ay nagsisimula ng lumambat ito na maapektuhan ang lasa, texture, at pagtaas ng sugar content nito. Kung gusto ng walang lasang kamote na nagpapataba pa ay ilagay ito sa refrigerator. Pang-apat, saging. Nabubulabog ang proseso ng pagkahinog ng saging. Kaya mas napapabilis din ang pagkabulok ng saging kapag inilagay sa refrigerator. Panglima, mansanas. Pwede ilagay ang mansanas sa loob ng refrigerator ng tatlumpu minuto para maging malamig at malutong kainin. Pero nawawala ang flavor at pumapangit ang texture nito kapag mas matagal itong nasa loob ng refrigerator. Pang-anim, kamatis. Nawawala ang lasa ng kamatis at nagtutubig ito hanggang mabulok kapag nasa loob ng fridge. Pangpito, avocado. Gaya ng saging, nabubulabog din ang enzyme sa pagkahinog ng avocado kaya mas tumatagal ito mahinog kumpara sa labas ng refrigerator. Pangwalo, sibuyas. Maglalasa at mangangamoy sibuyas ang lahat ng pagkain sa loob ng fridge at nagpapababa din ito ng shelf life ng sibuyas. Advisable na ilagay ito sa supot sa madilim na cabinet para sa maximum shelf life ng sibuyas. Pangsyam, hot sauce. Sangkaterba ang taglay na suka ng hot sauce kaya hindi ito mapapanis kung hindi ito ilalagay sa ref. Mas potent din ang anghang nito kung ilalagay lamang ito sa room temperature. Pangsampu, kape. Mas maganda na nakatago ang kape sa room temperature para lumabas ang natural na oils at aromatic scents ng kape. Ang kape ay nagsisipsip ng amoy ng ref, pero naglalasang kape rin ang kasama nitong pagkain sa loob ng fridge.